So, ayan, currently po nandito po tayo sa Hongkong. So, ganito po itsura ng um, Hongkong. So, puro building po siya. Totally, kung magtatrabaho po kayo, sensya na po yung ating wifi ay medyo uh, mabagal. So, ayan po. Ayan po yung itsura niya dito sa Hongkong. So, ayan po. Papakita ko niya, ipapakita ko lang po sa inyo yung itsura po ng Hongkong para po meron po kayong idea kung ano po itsura ng Hongkong. So, ayan po. Ayan po itsura ng bus nila. Up and down po yung bus nila. May mga bus station po dito. Ayan. So, malapit po ako sa church mismo. So, ilan lang po yung mga church dito kasi may mga Christian naman po dito, mga Katoliko, ganyan po, no? Yan po yung mga building nila, itsura. Malinis po dito sa Hongkong. At syempre, kailangan nyo pong mag-ingat kasi bawat uh, may mga daan po sila dito na may mga parking. Baka mamaya ay masagasaan po kayo. Syempre, titignan nyo po yung dinadaanan nyo. Lalo na po sa pagka may stoplight sila, may red and green. Yung red po nila dapat stop po talaga yon. Then yung red, walk po. Ay yung green ay walk. Yung red ay stop. So yun po. Iba itsura ng Hongkong. So hinatid ko yung alaga ko sa church. So ngayon dito muna ako mag-i-stay. Dito. Dito kasi yung daanan namin palabas. Pero dito muna ako mag-i-stay hanggang nine to eleven kasi yon. So dalawang oras pa ako maghihintay. So magbablog muna ako dito. So dito yung mga, mga nag-e-exercise ganyan. Tuwing umaga, umuulan dito. Tuwing umaga, umuulan dito. Ayan. Yan sila. Madalas makikita nyo yung mga may edad na nag-e-exercise dito sa Hongkong. May sarili silang exercise at meron ding mga exercise yung mga bata. Mas maraming activities yung mga bata rito. So, talagang ano, hindi siya, hindi siya maboboard sa bahay. Talagang lahat ng tao dito busy, sobra. So, nandito ako sa parang park nila. So, puro building ang makikita nyo rito kasi parang mga condominium sa atin. Pero hindi ko alam kung apartment ba to or ano. So, yun. Puro ano siya. Maraming park dito. Kada building may mga park siya kasi may mga matatanda, may mga bata. Kailangan mag-exercise. So, ayan.
Ayan, nakakuha din tayo ng magandang spot. Naghanap ako saan ako pwede umupo eh, sa totoo lang. So, nandito po ako currently sa Hongkong. So, napakagandang lugar. Puro building. Malinis po siya. At masasabi ko talagang disiplinado kahit papano yung mga tao. So, especially yung sa mga bus at sa pag, uh, may mga stop sila, parang uh, bus station, sa pagtawid, may mga disiplinado. Hindi ka pwede basta-basta dito pwedeng mag, um, tumawid. Kailangan talaga tumawid ka ng nasa tama. So, meron tayong mga, uh, yung green, pwede kang um, tumawid, tapos yung pula is stop. So, hindi siya, hindi ka po pwedeng tumawid ng pula. So, pwede kang maaksidente kasi mabibilis yung mga sasakyan dito. So, ganun. So, yun, um, magwa one month pa lang ako dito sa Hongkong. And then, sa ngayon, masaya ako kasi mabait yung mga amo ko. Halos masasabi ko sa almost one month ko, lahat ng tao dito busy. So, hindi ko masasabing tamad yung mga tao dito eh. Siguro kung meron man, bihirang-bihira talaga. So, lahat may ginagawa. Ultimo yung mga bata may ginagawa. May mga activities sila, pupunta sa ballet, sa math class, science, English, kahit saan po. So, hindi po kayo mahirapan kasi yung mga tao dito marunong na po mag-English. Hindi lang po Cantonese. So, yun po ang masasabi ko. So, may mga nagtanong po sa akin, ano ba yung mga difference ng pag-apply sa Saudi, sa Malaysia, uh, sa Kuwait, at lalo na po dito sa Hongkong. So, yun po ang mako-compare ko po, base po sa na-experience ko, sa Saudi, sa Kuwait, sa Malaysia, sa, sa Singapore, talagang nag-i-stay ka sa bahay eh. Pero depende pa rin yan sa amo, pero mostly nag-i-stay ka sa bahay. May maghahatid, may magsusundo yung amo mo or yung mga, may mga bus station. Talagang sa bahay ka lang nakakulong. At syempre wala ring day off. Talagang pagudan lalo na pag Ramadan, syempre sa Middle East. Pero dito sa Hongkong kasi meron tayo tinatawag na day off. So meron tayong mga day off. So meron din namang mga amo na sobrang busy. So kahit papano sa isang buwan, dapat kailangan mo kahit papano na meron kang isang beses sa isang buwan na day off kasi sobrang nakakapagod. Di nakakapagod yung bahay dito kasi sobrang liit eh. Totoo lang, malaki pa yung mga apartment natin dyan.
So, yung may mga kontrata na may, kasi ako yung kontrata ko nasa four hundred six square meter lang yung bahay. Pero mas malaki pa yung, yung bahay namin talaga. So, nakakatuwa kasi madali lang siyang linisin. Mga isang oras, dalawang oras lang pwede nang linisin. Kaso, ang matrabaho lang sa labas. Hatid sundo mo yung bata at kada one hour and forty-five minutes yung ano ng bata sa, sa school nila. Depende sa ballet class or ano, forty-five minutes. Ang bali, may thirty minutes kang pahinga, ang pahinga mo pagluluto. Ako kasi, dalawa kasi yung alaga ako rito, kaya medyo hirap ako. Kasi dalawa yung hinahatid sundo ko, yung isa hatid, yung isa naman sundo, yung isa naman sundo, yung isa naman hatid. So, ganun po. So, talaga lahat eh, may ginagawa ka talaga, walang free time. So, yung mga nagtatanong sa akin, mas malaya po kayo dito sa Hongkong compare sa Middle East. Mas mae-explore mo yung lugar dito, yung mga tao, yung pamilihan, mga palengke nila, may mga tumpok-tumpok din, nakakatuwa. Tapos yung, yun, tapos yung mga pagkain nila. Sa around naman sa pagkain, depende rin sa amo. So, libre kayo ng umagahan, tanghalian, gabi. So, kung nagugutom kayo, pwede kayong bumili ng sarili niyong pagkain. Or pwede naman, kasi sa case ko naman, meron naman ako mga pagkain, puro mga pansit, parang pansit canton sa atin, mga Indomie, ganyan, itlog, marami naman. So, hindi naman ako gano'n nagugutom. Pagod lang talaga dahil sa hatid sundo at babiyahe. Pero, syempre, dito kasi sa Hongkong, tuturuan naman kayo. Ako siguro masasabi ko swerte ako kasi sa taas yung building. Building ko yung bahay. Tapos sa baba lang yung agency ko dito sa Hongkong, yung mga eskwelahan ng mga bata. Minsan, sa, siguro sa isang dalawang beses sa, sa isang linggo, meron akong pupunta ako sa mga bus station para sunduin o ihatid yung mga bata. Lalo na pag, katulad nito po, uh, Sunday, so wala akong off. Um, ibig sabihin, busy kasi din yung amo ko, yung isa naman hinahatid niya doon sa basketball, ito naman sa akin sa church, meron silang mga activities. So yun, inahatid, hinahatid ko siya, tapos mag-wait ako dito ng two hours kasi eleven o'clock ng umaga, uh, uuwi na kami. Saka naman ako magluluto. So meron namang mga free time kahit papano, pero ang free time niya is ten to fifteen minutes lang. Kasi yung parang masasabi kong time is gold talaga rito sa Hongkong, pero syempre, malaki ang uh, sahod dito sa Hongkong compare sa iba. Dito po ay sasahod kayo ng thirty-two to thirty-three thousand pag wala kayong day off. Pero pag magde-day off po kayo, um, depende kasi sa isang buwan, meron tayong four times a month. So ako kasi ngayong August, four times na hindi pa ako nagde-day off. So, meron tayong one fifty-two times four. So, bale, ang sasahod ko na plus pa yung sahod ko, bale sasahod ko nasa around thirty-eight to thirty-nine thousand pesos. So, walang uh, maid or na dito sa, dyan sa abroad na sasahod ng ganong kalaki, di ba po ba? So, mainam na rin yung ganito na kahit papano meron tayong mga, meron tayong mga ano, <laughs> meron tayong may nag-hi sa akin. <laughs> Hindi ko nakita niya ako nagba-vlog. So, yun nga, may mga, may mga malaking tulong sa atin tong sahod natin, lalo na pagka nagagamit natin yung day off natin, nagtatrabaho natin, binabayaran po. So, hindi po to free, binabayaran din po nila. So, minsan naman po may mga amo na pagka day off nyo, bibigyan kayo ng one hundred or two hundred Hong Kong dollar. So, depende po sa amo. Hindi naman po sila ganun ka, ano, pero talagang masasabihin natin time is gold. Talagang bawat, bawat oras talagang hindi ka bakante, may ginagawa ka. So, sa atin naman maganda rin yun kahit papaano hindi ka may, hindi ka mahuhomesick. Sa Middle East kasi, Malaysia, so, um, depende kasi sa agency. Pero before, hindi ka binibisita, hindi ka pini-P M, hindi ka inaano ng agency sa abroad. Pero dito sa Hongkong kasi, bago ka palang pumunta rito, i-add ka nila. Once na nakuha ka na ng broker, sa interview, nakapasa ka sa interview, ina-add ka nila. Pini-, mini-message ka nila kasi kinukuha nila yung mga Facebook account nyo, WhatsApp number nyo. So, kailangan may WhatsApp na, may WhatsApp kayo. Yun, kasi doon kayo i-message ng mga broker nyo dito sa Hongkong. So, maganda kasi nakakausap nyo mismo yung, yung broker nyo, yung sa agency. Ako kasi madalas ko nakakausap yung broker ko, kinakamusta niya ako. Uh, kapag may problema ako, siya kakausap. Alam mo yun, sobrang, sobrang ganda compare sa iba, sa, sa Middle East, sa Malaysia, na talagang sabi natin, hindi na siya katulad dun dati. Siguro ngayon, marami na rin mga Pilipina dyan. <coughs> So, yun. Tapos, hindi ka na, nabibisita man lang ng agency mo. So, dapat talaga binibisita yun eh. Pero siguro ngayon, baka meron naman. Pero kasi dati wala. So, ngayon kasi, yung agency dito, hindi ka naman bibisitahin. Pero, uh, i-P M ka nila kung kumusta ka na. Tapos, syempre, uh, sa isang buwan kasi may, may babayaran kami dito. Pero isang buwan lang, isang beses lang yun sa broker. Nasa four seventy ata yun. four hundred seventy Hong Kong dollar yon. So, siguro nasa, hindi ko lang sure kung magkano sa Philippine peso yun, baka nasa, baka nasa one thousand plus lang. So, yun po, isang beses lang naman yun at nasa kontrata po yun. So, bawat may problema po kayo sa employer, pwede niyo po kausapin si broker at pwede niya pong tawagan si employer para mag-usap po sila at makapag-usap po kayo, makasettle kayo ng problema ninyo. So, yun po. So, maganda po rito compare sa iba po na talagang masasabi kong wala kang freedom. Dito, nakakagala ka eh. Pagka maghahatid ka sa mga bata, tulad ko, dalawang oras ako maghihintay, syempre dito ako maglibot-libot ako, di ba? So maganda rin nakakapag-relax ka. Hindi siya totaling paghatid sundo mo, wala kang pahinga. So may pahinga ka rin naman. So example nito, dalawang oras ako, may pahinga ako, nakakaupo ako. Compare sa lagi ka nasa bahay, talagang lahat titignan mo. Lahat bubusisiin mo, nakakapagod din maglinis. Tas, tapos syempre, mainit din dito, sobrang init. So hindi, wala pa tayong winter dito. So winter pa natin is December pa. So yun po. So gusto ko lang po i-share yun, yung mga um, differences ng pag-apply dito, kung paano mag-apply, and then yung status dito sa agency, kung kumukus-, kung na-P P M ba natin, nakakamusta ba natin. Tapos, yung trabaho din syempre. Advantage to sa mga ex-abroad na masisipag. Pero kung ex-abroad ka na tamad, hindi ka, hindi ka po pwede rito sa Hong Kong. So, dito kasi talagang trabaho is trabaho. Ngayon naman sa mga first-timer, kung talagang work hard ka or may anak ka especially kasi mas focus sila at priority nila yung mga anak. So, sa mga bata po, kung may anak ka or wala, pero priority mo talagang work hard ka, pwede ka dito. Pero kung di ka work hard, hindi ka po pwede rito, hindi mo matatapos yung kontrata mo. Tutuusin, sa una mahirap. Pero kapag uh, nakasanayan mo na, syempre isipin mo na lang, sino ba kikita ng, sino ba kikita ng thirty to thirty-three thousand? Tapos pag nagamit pa yung day off mo, thirty to thirty-nine thousand. So, depende po yan sa palitan. So, sino po sa sahod sa, sa Pinas ng gano'n, di ba? Wala naman po. Tapos, every year, pwede ka rin naman din umuwi. So, depende rin sa pag-uusap ninyo ng amo ninyo. So, meron tayong tinatawag na annual leave. Um, seven days ata, fourteen days, mga ganon. So, depende po sa usapan ng amo. Pero ako kasi, talagang nag-iipon ako, syempre. So, two years pa ako. So, actually, ngayon, mabait naman yung amo ko. Ano siya, single mom. At, uh, wala naman akong masabi. Talagang busy lang siya. Hati kami sa gawain, pero pag uh, teacher kasi siya eh. Ano, hati kami sa gawain, Sabado, Linggo. Pero Monday to Friday, ako talaga lahat. Tulad niyan, pagdating ng pag-umuwi kami.
Um, sa bahay kasi, twelve thirty ng tanghali, after ng lunch nila, pupunta sila sa, sa simbahan ulit. So, Sunday, puro simbahan sila. So, after nun, wala na akong gagawin. Example ngayon, twelve thirty, o palagay natin one o'clock hanggang four. Wala akong gagawin, sa bahay lang ako. Tapos, pagdating ng four thirty, saka na ako magluluto, magre-ready. Kasi maaga silang kumakain dito. Hindi ko lang alam sa iba. Yung amo kasi, ang tanghalian nila ten or eleven. Pero depende yan kung day off, kung day off ng amo ko. Pero kapag may pasok siya, hindi siya kumakain dyan. Sa, sa hapon na lang siya kumakain. Sa gabi naman, ang day off niya ay ang ano niya, ang kain niya ay five o'clock, kain nilang lahat. So ako din kumakain din ng, kumakain din ako ng five o'clock ng hapon. Di compared yan sa atin, six, seven, or eight. Late na tayo kung kumain dyan. Pero dito kasi, dito kasi sa ano, sa Hongkong, uh, five o'clock kumakain na sila. Depende kung merong activities, pwede sila kumain ng six, pero mas maaga kasi four thirty to five. Ganyan sila kaaga. Kaya maaga pa lang natatapos ko na yung mga gagawin ko. Mga eight o'clock pa lang natatapos ko na. Pero syempre after nun, naglilinis pa ako. Kaya natatapos ko talaga yung mga lahat-lahat, lahat ginagawa ko. Mga nine, nine thirty. Kasi nag, ano pa ako, inaantay ko pa yung washing eh. Kasi wawash ko yun, tapos one hour yun, tapos ida-dryer ko yung five hours. So, hindi naman ako nagtaantay ng five hours, yung one hour lang. So, mga nine thirty or nine, tapos na ako, naliligo na ako, saan ako to nakakatawag sa Pilipinas. So, actually, nakakatawag ako, anytime pwede ako gumamit ng C P. Compare sa Malaysia, hindi ako nakakagamit talaga ng cellphone. At sa Middle East, bihira. Siyempre, patago. Pero dito, pwede naman. Basta ano ka lang, hands-on ka lang sa mga bata, tignan-tignan mo lang yung mga alaga mo. And then, yung ano, yung tawag sa Pilipinas. Di kasi ako tumatawag sa Pilipinas talaga, bihira sa umaga, sa gabi, katapos ng trabaho. Pero pag wala naman, tulad niyan, pwede ako tumawag mamaya. Kasi twelve, twelve thirty to four o'clock, wala, free time ko na yun eh. Ibig sabihin, pwede ako tumawag. Pero syempre, gagawin ko muna yung trabaho ko bago ko gawin yun. Kasi ganun ako eh. Hindi ko pina-priority yung C P. Madalas ako nagpo-post, pero hindi ko pina-priority yung C P. Siguro sa pagpo-post ko ng mga picture, ganyan ko sa F B ko, isang beses, dalawang beses, yan. Pero yung P M P M, yan, sa isang araw madalas. Pero ginagawa ko naman yun pagkatapos ng trabaho ko.
So, marami akong nakakasama rito kasi pag pupunta ako sa, sa mga klase nila, maraming mga Pilipina rito, mga Pinay na ano din, na katulong din, nanny, ganyan. So, maganda kasi na-explore mo sila. May mga tinatanong ako sa kanila kung ilang taon na sila dito sa, sa ano, sa Hong Kong. Sinasabi nila ten years na, pauwi-uwi sila. Every two years, three years, four years, ganyan, isang amo. Yung iba naman, fifteen years na, tatlong amo. Sabihin, pangatlong amo niya na. So, yung iba naman na to-terminate, umuwi sa Pilipinas, tas nakakapaghanap ng trabaho bago umuwi sa Pilipinas, babalik dito, pang-apat, ganyan. So, meron mga three years na, merong sixteen years. So, ano sila, matagal na. Meron naman ding mga amo na dinadagdagan ang sahod pag alam nilang, um, siguro pag alam nilang medyo hirap ka din at syempre galante, hindi lahat ng amo ay nagdadagdag ng sahod. So, meron ang sahod, ang sahod ko kasi is four six, four seven thirty, four six thirty, mga ganun. And then, yung iba kasi, uh, two years mahigit na or three years, sumasahod na sila ng five thousand yung iba. Oo, five thousand, five five, ganyan. So, depende sa, depende sa amo kung gaano kagalante, kung gaano ka na-appreciate nila yung ginagawa mo. Siyempre, kinikip ka rin nila para as long na as long na tumataas ang sahod mo, as long mag-i-stay ka. So, so good news din yun sa mga amo sa iba. So, kaya yung iba tumatagal din sixteen years dito. Iba nga matatanda na talaga kasi makikita mo yung mga Pilipina, matatanda na pero nagtatrabaho. Nung tinanong ko yung broker ko, sobrang natuwa ako. Kasi kung ma-terminate ka at gusto mo po ulit uh, pumunta rito sa Hong Kong, bumalik, bago ka mater- bago ka umuwi ng Pilipinas, kailangan kanila munang mahanapan ng bagong amo para makabalik ka rito. And then kahit seventy years old, pwede ka pang magtrabaho dito. Diba? Pero syempre, dapat pabalik-balik ka na rito. Hindi naman po pwedeng seventy years old saka ka mag-a-apply doon sa Pilipinas, diba? So wala pong ganun. So dapat galing ka na dito at dapat dito rin galing yung employer mo. Uwi ka Pilipinas para bumalik sa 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 Hong Kong, may employer ka na. So yun po. So kung kayo po ay uh, bago pa lang sa aking channel, uh, subscribe po kayo at sana po tulungan niyo po ako ng ma-reach yung one hundred thousand subscribers. So yun lang po at maraming salamat. Sana po ay nakatulong po ako sa mga nagtatanong anong difference ng ng Middle East uh, sa dito po sa ano sa Hong Kong. So, konting information lang po yung binigay ko kasi ma almost one month pa lang po ako. Pero i-share ko rin po yung mga lugar dito. Kahit paano eh nakakapasyal-pasyal din po ako sa kakagala dahil sa mga class po ng alaga akong dalawa. So, yun lamang po at maraming salamat.